Mateo from Hataw and Showbiz 24/7.
Sige. Wala ako nung unang press eh. Good afternoon sa inyo. Tanungin ko na lang si Cindy, pwedeng magkwento ka tungkol sa Kuman Thong and what is it about?
Afternoon po.
At bakit yan ang ginawang pelikula ni Direk Xian, kung alam mo?
Okay. Yung Kuman Thong po before, hindi ko din po alam yung ibig sabihin nito. Nalaman ko lang po nung binigay sa akin yung project, pinabasa sa akin yung story, and nalaman ko na kung bakit ito po yung gustong kwento ni Direk Xian kasi meron siyang kumantong sa bahay niya. I think nagko-collect po siya ng mga kumantong. Kasi ngayon po parang amulet na eh. Different, may mga maliliit, may mga malalaki. Iba-iba na po yung itsura ng kumantong po sa present days. Pero ang kumantong po talaga, syempre part yan talaga ng religion ng Thailand po before. So merong good and bad. But in the movie, we use the bad kumantong, of course, because this is a horror movie. So, anak ko po silang dalawa sa movie na to. At nawala po yung isang anak ko. At syempre bilang nanay, gusto natin maibalik yung anak natin, di ba? Kasi iba talaga pag nawalan ka ng anak mo. So gagawin mo lahat. Sobrang desperado po ng karakter ko sa movie na to para maibalik yung anak ko na si Eman na nawala sa movie na to. And through Kuman Thong po, yun, naibalik ko siya. So doon po mag-start kung paano po nag-work sa akin. Nakatulong ba? Naibalik ba talaga si Eman sa buhay ko? Or it's really a bad choice kasi hindi mo na talaga pwedeng ibalik ang taong nawala. Yun po.
Tanong ko rin sa inyong tatlo kung ano yung challenges na hinarap nyo kasi hindi madaling gumawa ng horror movie, di ba? So doon sa mga bagets, particularly kay Althea and Eman, ano yung mga challenges na kinaharap nyo habang ginagawa yung movie?
<laughs> Katulad po nung sa press con po last time, mahirap po gumawa ng horror movie. Pero, na-overcome ko po yun kasi po, andyan si Direk, andyan po si Ate Cindy, andyan po si Kuya Max, and tinulungan po nila ako magawa po ng maayos at maganda yung movie. Pero, mahirap po eh, kasi ang horror movie po kasi, ano po, timing. Timing po siya. Hindi dahil sa eksena po na to, matatakot ka. May biglang ano. Kasi po, ano po, may mga times po na biglang nag-pop up po yung ghost, late kang sumigaw. <laughs> May mga times din naman na una ka sumigaw, tapos kaka-pop up lang ng ghost.
Take two.
So, timing po siya. Pag pop up po ng ghost at nakita mo siya, sigaw ka agad. Ganun po talaga yung horror. So, mahirap po. Pero nagawa po namin ng maayos. So,
Si Eman.
Ako naman po, yung mahirap po na ano, yung nilagyan po ako ng prosthetic sa mukha, tapos marami pong glue.
Makikilagay ako dito ah. Wala akong ano eh. Hayaan mo ko lang. Ay, natatakpan ko ba?
Nahirapan po kami tanggalin, pati din po sa buhok.
Sorry lang ah. Ha? Wala akong ano eh.
Sobrang hirap po tanggalin kahit sabunin pa po namin.
Pero sa totoo lang po, napakagagaling po talaga <laughs> ni Emman at Althea. Sa totoo lang sa acting po, wala ako talagang masasabi sa mga batang to. Bilib na bilib po ako kasi ang gagaling nila. Ang galing umiyak, ang galing umarte, ano pa ba?
Tanggal. Diba? Diba?
Kasi po yung movie namin, hindi lang to yung parang, ano ba, the typical horror na napapanood natin. Ako mahilig po ako manood ng horror.
Ah, hindi pala nakabilang.
But this one is slow burn po talaga to.
Hindi ko naliligaw ka.
Napakatahimik po ng movie na to. Very dramatic because this is a story of a mother na nawalan ng isang anak. And thriller din po siya. Yes, very dramatic. Ipapasok po yung horror. Actually, wala po kaming ginawa na yung, alam mo po yung manggugulat kami and anything like that. Wala po kaming intention na ginawang ganon. But let's see po sa movie house kung ano po mangyayari. Kasi ang instruct po talaga sa amin ni Direk Xian, hindi kami yung parang, alam mo yung mananakot, na intentional para matakot yung mga tao. It's really the story po of the KUMAN THONG.
Thank you and good luck.
Thank you po.
Maraming salamat po, Tita Pilar, for kicking that off. Now, moving on to Ambet Nabus from Marites University.
Hello? Ako na kay Miss Cindy. Kasi napakaganda, dalagang-dalaga. Anong meron itong project para mapapayag ka na magkaroon ka ng anak?
Yun na nga. This is my first po, no, na mag-mother role. Gusto ko po talagang mag-horror movie. Nasabi ko po yun sa mga boss ng Viva. Actually, hindi ko pa po nababasa yung story. Nag-yes na po ako. Kasi sinabi po sa akin na there's a horror film na gagawin sa Thailand. Gusto mo ba? Hindi po ako nag-isip. Yes po. Hindi ko pa po kilala kung sino ang director ko, kung sino ang writer ng story. I just said yes because I really wanted to <laughs> do a horror movie. Ganun po ako ka-excited. At ganun po ako ka-excited na iba naman, sa Thailand naman natin to gagawin. At makakatrabaho mo mga Thai actors. I mean, aside from these kids po. So, sobrang excited po ako na nagpe-pray ako na, ha, sana okay sa akin kahit hindi ko pa nabasa. Sana tama yung naging decision ko. And which is, wala po ako naging regret.
Kumusta naman yung pag-portray mo bilang nanay? Experience? Kasi hindi ka pa mother sa totoong buhay. So may pinaghugutan, sinong peg mo?
Actually, ang hirap po. Ito yung, di ba, tayo, pagka humuhugot tayo, mas madali kung na-experience mo na isang bagay. But this one, sabi ko, paano nga ba mawalan ng isang anak? Eh, hindi pa ako nagkakaroon ng anak. Ang bigat-bigat po nun. Hindi ko alam kung sabi ko, saan ako huhugot. Well, nawala na po ako ng minamahal ko sa buhay. Nawala na po yung daddy ko or whoever. But this one, ibang level po to. Kaya nga sabi ko, sana kayanin ko. I just did my best po. Hinugot ko kung ano may masakit sa akin. Kasi hindi, ang hirap talaga ilagay yung sa sarili mo sa bagay na hindi mo pa na-experience. And I hope, sana, naging successful po ako sa pag-portray ng pagiging ina kahit hindi pa po ako ina.
Ayun na. O, hindi pa siya ina.
<laughs> I'm mother of 3 dogs po.
<laughs> Ah, okay.
<laughs>
Doon sa dalawang bagets, paano naman kayo nag-interact sa inyong mama dito sa movie?
For me po, naging close po agad kami ni Ate Cindy. <laughs> Kasi po, I girl talks and <laughs> as a girl, mabilis kami pong naging close kasi we have same things and we like same, we have same likes and loves.
Wow!
I have dogs din po.
Alright.
She has dogs.
Oh.
So, mabilis po kami naging close and sobrang bait po kasi niya. Kaya po kami naging close agad. And alam niyo po yun, siya po yung person na pag tinignan niyo, hindi siya mukhang parang maldita.
<laughs> Hindi siya mukhang maldita, pero maldita siya.
No!
<laughs>
<laughs> Pero ayun po, sobrang bait niya po.
So may maldita side siya.
Medyo. <laughs>
Ikaw naman, Emma, reaction mo. Kumusta ka? Kasi sa point of view ng girl eh, girl to, ikaw paano ka nag-bonding naman kay Miss Cindy?
Ano po, yung sa akin po, medyo mabait, sobrang mabait po kasi.
Medyo ba? Oh, Cindy, medyo lang.
Sobrang, sobrang mabait po si Ate Cindy. <laughs> Sobrang mabait po niya. Kapag ano po, kapag hindi pa po ako kumakain, tsaka siya din po, nag-aalala din po siya sa akin, tsaka ako din po nag-aalala sa kanya.
Wow.
Opo.
Okay, oh, since nasa dalawang bagets tayo, segue ako dun sa tanong. Paano kayo dinirect ni Xian Lim? Ano ang nakita ninyo kay Direk na paano kayo nilagaan? Paano kayo motivate? Sinisigawan ba kayo? Kinagagalitan? At anong klaseng director si Xian Lim?
Yung dalawang bagets muna, Cindy.
Ay.
<laughs>
Si Direk po, sobrang hands-on po niya. And ang gusto ko po kay Direk Xian is open po siya for suggestions.
Wow.
Nung workshop pa lang po namin, nung first meetup po namin, sinabi na po niya yun, na if may naisip kang sa tingin mo gusto mong gawin and sa tingin mo mas mapapaganda po sa movie, gawin mo. Pero syempre, ask permission first. Pero every time naman po na nagsasuggest po kami, okay naman po siya sa suggestion po namin. So, dito po sa movie po na to, very creative.
Wow.
Yes, kasi pinagsama-sama po yung mga creative minds namin. Huy!
Na.
<laughs> Yes, and ayun po, si Direk po wala po siyang kaarte-arte.
Okay.
Opo.
Ikaw, Eman.
Si Direk Xian po, apaka maaalalahanin po.
Mhm.
Napakabait po niya. Kapag ano po, kapag nasa hotel lang po kami, wala po kaming kinakain. Sabi niya, "Eman, kakakain mo lang ba?" Pag sinabi ko po, "Hindi pa po." Sasabihin niya, sa umaga po kasi doon lang po may pagkain eh. Sa hotel po.
Okay.
Kasi
Okay, may breakfast. Oo.
binibigyan niya po ako ng suggestion. Sabi po niya, "Eman, sa umaga magbaon ka, kumuha ka ng pagkain para may pagkain kasi, para may pagkain po doon sa room."
May baon. Oo.
Kasi wala pong, ano eh, kahit maghapon po wala na pong pagkain.
Aray ko. Sinusunod mo naman siya.
Opo.
Okay.
Kasi yung pagkain po, i-throw na po sa waste.
Ah, oh, hindi naman pag ninenok yun. <laughs>
Kumukuha na po kami ni Mama kapag umaga para hindi na po kami magugutom maghapon.
Oh, tama naman pala. Okay, Miss Cindy, yung tanong ko. Kasi during that time na sinushoot nyo sa Thailand dito, umiikot yung mga issue kay Xian. Sa tingin mo, naapektuhan ba siya? Paano ba niya na-handle yung pagdidirect sa inyo, especially horror movie yung ginagawa niyo?
Ha? Actually, yung mga issues po na yan, hindi ko po alam. Dahil hindi ako masyado po talagang ma-social media. Pero may narinig po ako.
Oo, nakimarites ka rin, di ba?
Yes! Siyempre may mga kaibigan po ako na nagsasabi sa akin, ganyan.
Okay.
Pero sa akin po first time po namin nag-work ni Xian. Napaka-cool po ng vibe, napaka-bagets. Kasi, kumbaga age namin, di ganun magkakalayo. Actually, 3 years lang po yung gap ko sa kanila. Charot. I mean, napaka, ano po, bata po. Even our DOP, bata din po. So, alam po yung age namin, ano lang, sabi nga niya sa amin, lahat kami bagets tayo lahat. Tito, walang, alam mo yun po, yung sobrang Gen Zs. So, wag daw po kami mahiya kung anong gusto namin. Si Xian, napaka, Sa tingin ko, hindi naapektuhan kasi napakagaan.
Na, wala kayong nakitang temper or during the shoot na medyo mainit ulo, mga gano'n, naninigaw?
Totoo po to. Horror yung... Wala po.
Walang ganon.
Kasi syempre kahit minsan sobrang babait po ng mga director na nakatrabaho ko, may time po makita mo sila naiinis na, di ba?
Oo.
Sisigaw or whatever.
Oo.
Kasi Xian po, totoo to, honestly, hindi ko po pinagtatanggol si Xian. Wala po ako alam sa whatever kung anong mga issues sa kanya.
Aha.
I just wanna be honest po.
Correct.
Kasi ayoko sinasabi po ng tao na pinagtatanggol ni Cindy si Xian, todo tanggol siya.
Mm.
No, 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 no.
Mhm.
Yung mga bata po magsasabi talaga na never namin siya nakitang nagalit, sumigaw, saka grabe po yung respeto niya sa amin.
Yes. Mhm.
She calls me Miss Cindy. Pwede naman niya ako tawagin Cindy lang.
Mm.
Tapos kapag po nakatayo ako or hindi pa mag-start, siya magbibigay ng upuan sa akin. Ganun po yung respeto, ganun po yung pag-aalaga.
Okay.
Totoo po yung sinabi, sobrang maalaga po ni Xian na, oh, parang alam mo, parang, oh, okay ka lang ba? Yung sa mga bata po and all that. Ako po kasi seryoso ako sa set eh.
Mm.
Kaya may time na, siguro nakatingin lang ako, hindi ko na alam kung ano pa yung ibang ginagawa niya or sinasabi niya. Pero alam ko na talaga nandyan siya, parang ayaw niya na nakatayo ka lang dyan, na naghihintay ka lang dyan, or ano ba, naiinitan ka dyan. Ganun po siya. Sabi ko nga, nagulat ako kasi sabi ko, ang galing kasi sabi ko, syempre bilang artista, di ba? Dapat di mo ginagawa yan. Artista din po siya eh. I mean, not just a director.
Correct.
Pero sabi ko nga, sa tingin ko, kasi dahil na-experience na niya yung pagiging artista, actor po, alam niya yung pakiramdam.
Alam na niya.
Alam niya kung ano mo yun, kung paano alagaan dapat yung mga artista niya. At nakita ko po yan kay Xian. At totoo po, napaka-collaborative ni Xian. Sa akin po, sa part ko, actually pinabayaan po niya akong umarte kung ano po yung gusto ko. Walang masyadong instruction. I think, yung po doon ako natuwa kasi feeling ko pinagkatiwalaan niya ako. At sobrang thankful ko po doon kasi hindi lahat ng director pagkakatiwalaan ka.
Tama.
So, sobrang ano po, ano ba, saludo ako kay Xian sa pagiging director niya. And sana yung mga tao, alam po, ihiwalay yung issue niya sa pagiging director niya.
Tama. Okay.
Because ginawa po namin yung movie, wala sa isip namin tong lahat ng issue na to. Hindi po kasama yung mga issues dito sa movies namin. At sana wag po nilang idamay kasi sa akin po magaling na director si Xian.
Yeah. In short, trabaho lang talaga. Okay.
Trabaho, trabaho. So ihiwalay po nila.
Yung personal.
Sana bigyan po nila yung, etong movie na to, yung movie ng chance, saka si Xian as director.
Okay.
Aside from whatever, yung mga issues po.
Thank you, thank you. Good luck. And Phoebe, okay na ako. Thank you.